Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nagpatayugan, nagpagandahan at naging malikhain ang mga kalahok sa first leg ng Batangas Kite Festival na ginanap sa Calaca Central School sa lungsod ng Calaca. Ang nasabing aktibidad ay hatid ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa pamamagitan ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o P T C A O sa pakikipagtulungan at pakikiisa ng Papagayong Batanggenyo Group at Calaca City Government. Nakisaya at sumaksi sa aktibidad sina Anak Kalusugan Party List Congressman Ray Reyes at Provincial Tourism and Cultural Affairs Office Department Head Catherine Buted. Umabot sa tatlumpu't tatlo na mga saranggola ang pumailanlang sa kalangitan ng Batangas mula sa iba't ibang kite association at enthusiasts sa lalawigan na nagpataasan at nagpagandahan ng kani-kanilang mga disenyo ng papagayo. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine ito, si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo, C M N Batangas.